Nang makita ko tong video na to, napamangha ako sa mga taong to. Ayan, tulad ni Kuya, na sa tingin ko, parang isang tambay lang siya, ayan, patambay-tambay lang siya sa isang tabi, tapos bigla na lang nakita niya ang isang sasakyan na napatigil. Hindi ko alam kung anong problema ng sasakyan pero bigla na lang siyang tumigil kasi ano to eh, paahon. Tapos pansinin din natin guys yung isang nakabike, ayan. Tumigil din siya tapos papunta sila sa sasakyan na tumigil. Siguro nasiraan ito or ano ang mang problema ay dali-dali siyang tinulungan ng mga taong to. Ayan. Nung makita nila na gano'n nangyari sa sasakyan, wala silang atubili. Agad-agad silang tumakbo para tulungan. Ayan. Tinulak nila, tulong-tulong silang nagtulak. Nang makita nila ang sasakyan, ayun, agad-agad silang tumulong, no? Alam nyo guys, napansin natin, no, sa real life, kung sino pa yung mahihirap o yung walang-wala, sila pa yung agad-agad na tumulong. Sila pa yung madaling lapitan kaysa sa mga mapepera or may mga kakayahan. Ayan, parang ang hirap nilang lapitan. Pero ito, kung sino pa yung mga halos walang-wala, sila pa yung madaling lapitan. Dahil tayong mga mahihirap or walang-wala, ay alam natin ang pakiramdam na talagang wala. Kaya pag nakikita natin ang kapwa natin na kailangan ng tulong, agad-agad natin itong matutulungan. Kaya huwag tayong magsawang tumulong sa ating kapwa at gumawa ng mabuti. Ayan, thank you for watching guys. God bless and ingat tayo palagi.